Paano nga ba ang tamang paraan ng paggamit ng Zinga products? Simula tayo sa tamang surface preparation. Dapat direct application ng Zinga sa steel or zinc surfaces. Make sure to remove old paints and rust. No primer dahil Zinga na mismo ang primer at hindi required ang top coat kung hindi naman kailangan. Ang surface preparation ang pinakamahalagang step sa tamang paggamit ng Zinga. Siguraduhin walang rust, dirt or oil ang bakal bago gamitin. Pwedeng gumamit ng solvent or dishwashing liquid upang masiguro na walang dumi ang bakal. Abrasive blasting is the most recommended pero kung hindi naman available, pwede namang gumamit ng hand and power tools katulad ng steel brush o cup brush. Bristle blasting is one of the fastest way upang malinis at maihanda ang bakal. Kinakailangan na ang texture nito ay magaspang upang maikapitan ng zinc powder. Siguraduhin hindi makinis ang bakal dahil hindi kakapit at matatanggal lamang ito. Sayang ang produkto kung hindi maayos ang surface preparation. Sa mixing and dilution naman, alugin mabuti ang aerosol cans for at least thirty seconds hanggang sa marinig ang mixing bowl sa loob nito. For brush application, haluin ng maigi ang lata, siguraduhin walang buo-buong zinc component sa ilalim nito, o kaya itaob ang lata twenty-four hours bago gamitin. I-dilute ang Zinga kung kailangan ng mas manipis at makinis na outcome after application. Application of Zinga. Pwedeng i-apply ang Zinga for temperature ranging negative fifteen to forty degrees Celsius at up to ninety-five percent relative humidity pa. Easy application lang din to, using brush sa first coat, roller for the second coat, pwede ding airless spray or conventional spray. Narito ang mga sample ng brush at roller na pwede ninyong gamitin. Available din ang Zinga products sa spray cans. Overcoating Zinga. Ang second layer ay maaaring gawin after one hour of touch dry. The durability of Zinga, narito ang recommended thickness in microns na maaari ninyong sundan based sa environmental conditions ng inyong projects. So how can this wastage be stopped? By treating steel correctly so that you need not rust. Contact us now!